Isa sa mga batikang aktor si Gabby Concepcion na nagpatili rin sa maraming mga babae lalo na noong kanyang kabataan. Isa siya sa mga hinahangaan dahil sa kanyang kagwapuhan at tikas ng katawan na hinahanap ng maraming mga kababaihan ngayon. Dahil sa kanyang kasikatan at taglay na itsura ay hindi natatanggihan ng mga babaeng kanyang nililigawan at iniibig ang kanyang pagmamahal. Marami-rami ring mga babae ang naging bahagi ng buhay ni Gabby Concepcion. Sa videong ito'y kilalanin natin sila. Number one. Sharon Cuneta. Ang megastar na si Sharon Cuneta ang unang babaeng minahal at inibig ng lubos ni Gabby. Sino ba naman ang hindi mapapaibig at mabibighani noon sa megastar na maliban sa kanyang napakagandang boses ay napakaganda rin nito noong ito'y nasa kanyang kabataan. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng isang anak na ngayon ay kilala rin sa showbiz industry. Ito ay si Christine Cassandra Concepcion o si K C Concepcion. Nagpakasal noon sina Sharon at Gabby noong nineteen eighty-four, subalit naghiwalay sila noong nineteen eighty-seven. Number two. Grace Ibuna. Nagkaroon ng maikling panahon ng pagmamahalan sina Gabby at Grace. Ang pagmamahalan nilang dalawa ay nagbunga rin ng isang anak na babae. Ito naman ay sa katauhan ni Maria Gabriel Ibuna Concepcion o mas kilala bilang si Gary. Ipinanganak si Gary ni Grace noong nineteen eighty-eight. Ito'y isang taon makalipas ang paghihiwalay ni na Sharon at Gabby. Number three. Jenny Syquia. Si Jenny ay isang American-Swedish model, actress at fashion designer. Ikinasal si Gabby at Jenny noong nineteen ninety-three. Subalit, naanal noong nineteen ninety-six. Tumagal lamang ng tatlong taon ang kanilang pagmamahalan. Gaya ng una niyang naging asawa ni si Sharon, ay nagkaroon din ng anak si Gabby at Jenny. Ito naman ay sa katauhan ni Chloe Helena.
Isang kilalang Swedish-Filipino model. Lumaban na rin si Chloe sa Miss Universe sa Sweden noong two thousand sixteen at nakasama siya sa finalist ng nasabing beauty pageant. Number four. Genevieve Gonzalez. Si Genevieve Gonzalez ang kasalukuyang asawa ni Gabby Concepcion. Ang kanilang pagsasama ay nagsimula pa noong two thousand four. Dalawa ang anak ni Gabby at Genevieve. Ito ay sina Samantha at Savannah. Marami-rami na rin ang mga babaeng minahal at pinakisamahan ni Gabby at mula sa kanila ay nagkaroon siya ng mga anak. Sa kasalukuyan ay hindi pa rin tiyak kung ilan pang mga babae ang hindi pa alam ng publiko na naging maaaring karelasyon ni Gabby at nagkaroon pa ng iba pang anak.
Mag-subscribe sa channel na ito para sa mga videong kahihiligan ninyong panoorin. Bisitahin rin ang iba pa naming mga video sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasama.